Narito na mga balita sa Visayas. Nailigtas ng mga otoridad sa Cebu City ang walong lalaking ibinubugaw umano sa mga dayuhan. Menor de edad ang anim sa mga biktima. Makibalita tayo kay Randy Gorion ng GMA Cebu.
2 linggo nagsagawa ng surveillance ang PNP Anti-Human Trafficking Task Force Region 7 matapos makatanggap ng tip mula sa isang concerned citizen tungkol sa umano'y malaswang kalakaran sa isang bahagi ng Cebu City. Base sa report na natanggap ng pulisya, ibinubugaw umano ang ilang lalaki ng isang nagngangalang Alfie Planto, alias Kish at isang alias Marian na 15 taong gulang pa lamang. Nagsagawa ng operasyon ang pulisya. Nagpanggap na customer ang isang police asset. Nakatransaksyon ng asset ang mga suspect sa Uptown area ng Cebu City. Positibo ang natanggap na ulat ng pulisya, kaya naman inaresto sina alias Kish at alias Marian. Dinampot naman ng pulisya ang walong lalaking umano'y ibinubugaw ng mga suspect. Minor de edad ang anim sa mga ito. Ibinubugaw umano ang walong lalaki sa halagang 3,000 piso bawat isa. Mga lalaking foreigner daw ang karaniwang customer nila.
They won't usually transact to people nga like wa gid sila kaila. So kari sila mo frequent aning lugar kung kinsa to'y makita nila nga cost sige diri sa Mango, no, may lang duolon.
Todo tanggi naman ang dalawang suspect sa paratang.
Kabaw man jud mi nga wala misa. Kay dili man jud kami nibugaw atong mga amiga namo kundi katong laki nga nikigmeet namo. Nya enjoy enjoy. Kanang ilang giingon nako ni bay kanang tagaan daw minlag kwarta. Mga 2,000 daw. Ana. Pero walay kanang sex involved, kanang lingaw-lingaw lang ba.
Maharap ang mga suspect sa kasong human trafficking. Dinala naman sa DSWD ang mga na-rescue. Randy Gorion, Nagbabalita, Pilipinas.